Ano?
Ano ang nararamdaman natin kung pinagchichismisan o sinisiraan tayo?
May.
Di ba nasasaktan tayo, mga kapatid? So, ang chismis ay tulad iyan sa usok ng sigarilyo.
Ano?
Sa bawat buga, may makakalanghap nito. Kaya, ganyan din ang epekto ng siraan. Mahirap nang ibalik ang tiwala o ang reputasyon. Kaya, ang tanong, paano ba tayo magre-react kapag may nagkakalat ng chismis tungkol sa atin? Ngayon, pag-uusapan natin ang ilang dahilan at epekto ng at kung paano tayo tutulungan ng Biblia at mga karanasan na manatiling kalmado, mapagpakumbaba, at kung paano natin ma-handle kapag may ganitong mga sitwasyon. Bakit ba nga ba masakit ang pagchismis o chismis?
Ikaw din na. Ikaw din.
Pakisuyong buklatin natin ang Biblia sa Awit fifty-five, twelve, fourteen, thirty, at twelve, Awit fifty-five, twelve, at fifty-five, twelve hanggang fourteen.
Ganun nga, please. Ganun nga. Ha, di.
Kung nakita niyo na, ganito ang sinasabi. Dahil hindi isang kaaway o humahawak sa akin.
Mahulog ako.
Kung kaaway siya, mapagtitiisan ko sana. Hindi isang kalaban ang sumasalakay sa akin. Kung kalaban siya, makapagtatago sana ako mula sa kanya. Kundi ikaw, isang taong kagaya ko, ang kasama ko mismo na kilalang kilala ko. Dati tayong magtalik na kaibigan. Dati tayong lumalakad kasama ng karamihang papunta sa bahay ng Diyos. Kaya, ang nasabing teksto, mas masakit pala ang galing sa malapit na sa atin ang paninira. Gaya ng naranasan ni Ashley na sinabi niya, nalaman kong sinisiraan ako ng kaibigan ko. Wala raw akong malasakit sa iba. Ang sakit-sakit. Paano nagawa iyon? Kaya, ano ang naramdaman ni Ashley nung malaman niya ang kaibigan niya ang sumisira sa kanya? Sabi niya, sobra siyang nasaktan. Sa katunayan, sinasadya man or hindi sinasadya ang chismis, masakit pa rin ito at hindi natin iyan maiiwasan. Meron talagang taong gustong-gustong pakialaman ang buhay ng iba, pero napakasakit tayo. Napapa-, o napaisip tayo, bakit? Kasi baka concern o baka naman interesado lang sila o insecure sila o di naman wala talaga silang magawa o naiinggit sila. So sabi naman ni Phil, nagkakalat sila ng chismis para tumaas ang tingin nila sa kanilang sarili at para patunayan na mas magaling sila sa taong kanilang pinag-uusapan. Pero ang tanong, kapag nakarinig tayo ng chismis tungkol, tungkol sa atin, dapat ba tayong magpa-apekto? Siyempre hindi. Pwede namang natin pigilan ang chismis, pero paano tayo tumugon o paano tayo mag-react? Meron tayong dalawang opsyon. Ang una, huwag itong pansinin. Kung wala namang katotohanan ng chismis, ito ang pinakamagandang solusyon. Huwag itong pansinin. Na sinasabi sa Ecclesiastes seven nine.
Huwag kang manghinanakit agad dahil mangmang ang nag-iipon ng hinanakit sa dibdib niya. Ito naman ang sabi ni Elsie, isang karanasan ng isang sister. May kumalat na chismis na nakikipag-date daw ako sa isang lalaking hindi ko naman kakilala. Napaka-imposible nun. Kaya tinatawanan ko na lang. Kaya doon, sa karanasan ni Elsie, ano kaya ang naging tugon niya nung pinagchichismisan siya? Hindi niya ito pinansin at tinawanan lang niya. Hindi natin kailangan kontrol, hindi natin kayang kontrolin ang iba, o pero kaya natin kontrolin ang ating emosyon at kung paano tayo mag-respond sa mga tao.
My God.
Pwede rin natin isulat ang nararamdaman natin sa papel para gumaan yung pakiramdam natin.
It's mine, it's mine, it's mine. It's mine, it's mine.
So, meron kasi sa Biblia na makakatulong sa atin at isa rin itong paalala sa awit uh, four four. Ganito ang sinasabi, magalit man kayo, huwag kayong magkasala, magsalita kayo sa puso niyo, sa higaan niyo, at manahimik.
Yeah. Yeah.
So, isa itong paalala sa atin.
Yeah, yeah.
So, yung ikalawang option naman, kausapin ang pinagmulan ng chismis, pero bago natin kausapin ang nagchismis tungkol sa atin, pwedeng tanungin natin ang ating sarili. So, talaga bang alam ko ang buong kwento? Sigurado bang ako, hindi lang ako ang nagdadala sa emosyon? O baka mas mabuting magpalipas pa ako ng ilang panahon para mag- mapaglamig, magpalamig muna.